Wala akong inahas, wala akong inagaw.
Palaban ng aktres na si Francine Diaz na dinipensahan ang kanyang sarili sa mga pambabatikos na natatanggap sa matagal ng issue na umano'y pang-aagaw niya kay Seth Fedelin sa nooy nobya nitong si Andrea Brillantes. Minabuti ni Francine na putulin na ang kanyang pananahimik lalo na at nadadamay na ang kanyang pamilya. Ayon kay Francine ay kung siya lamang ay kaya niyang tiisin ang mga masasakit na salitang kanyang natatanggap mula sa bashers. Ngunit maging ang kanyang mga batang kapatid ay dinadamay na ng ilan sa pambabatikos. Naibahagi niya na isinugod nila ang kanyang nakababatang kapatid sa hospital dahil sa hyperventilation gawa ng anxiety. Nang tanungin nila ang kapatid ay dahil raw ito sa nabasa niyang negatibong komento na tumatak sa kanyang isip. Aminado si Francine na apektado na ang kanyang buong pamilya sa matinding bashing na kanyang natatanggap sa ilang taon ng issue. Ito raw ang rason kung bakit siya magsasalita sa kauna-unahang pagkakataon. Nilinaw ni Francine na wala siyang inagaw at sa katunayan ay nadamay lamang siya sa issue. Aniya, wala akong inahas, wala akong nilandi, wala akong inagaw. Malinaw. Screen record nyo, pwede nyong balikan. Playback nyo. Kasi wala talaga akong inagaw. Ipinaliwanag din ni Francine ang kumalat na larawan noon ng pagpunta ni Seth sa kanilang bahay na nabigyan ng maling interpretasyon. Anya ay pumunta sa bahay nila si Seth upang humingi ng tawad kay Francine at sa pamilya nito dahil sa nakakaladkad ang pangalan ni Francine sa hiwalayan nila ni Andrea. Alam din daw ni Andrea na pupunta sa kanilang bahay si Seth dahil imbitado rin ito, ngunit hindi ito pumunta. Nagulat na lamang raw si Francine na siya na ang lumabas na masama. Pagpapatuloy ni Francine, saka kasi yung pagpunta niya sa bahay, yun ay para humingi ng tawad, kasi alam niya, alam nila ni Blythe actually, wala akong kasalanan. Pumunta sila sa bahay para humingi ng sorry, but si Blythe ay hindi sumama. Kaya, nagulat ako kasi, bakit ako yung masama? Bakit ako pa nga yung nadamay, ako pa yung naging masama sa kwento? Ginagawa lamang raw nila ni Seth ang kanilang trabaho. Bilang breadwinner, pinasok niya ang showbiz industry upang makatulong sa pamilya at hindi ang pagkakaroon ng love life. Mayroon raw siyang pamilyang pinapakain kaya pinag-iigihan niya ang pagtatrabaho. Nilinaw din ni Francine ang isyong sinugod siya ni Andrea sa dressing room. Aniya ay walang sugudan na nangyari, ngunit tinawagan raw siya ni Andrea at galit na galit ito. Saad ng aktres, gusto ko lang linawin sa inyo na hindi niya ako sinugod sa dressing room, but tinawagan niya ako and she was mad, she was aggressive. I respected Blythe, of course nirespeto ko ang love team nila noon. Wala akong inagaw.
Inaasahan ni Francine na sana ay matapos na ang isyung ito sa kanyang pagsasalita. Dahil matagal raw siyang nanahimik sa pag-aakalang matatapos ang isyung ito na hindi siya maglalabas ng pahayag dahil ayaw na niyang mapasama pa ang sitwasyon. Ngunit mukhang mas lumala nang hindi niya nilalabas ang kanyang panig. Saad ng aktres ay ito na ang huling pagkakataon na magsasalita siya patungkol dito at sana iwanan na ng mga tao sa taong ito ang issue at mag-move on na sa darating na taon.